Una na pong pinabulaanan ng Speaker of the House na si Romualdez, yung kuno ay bintang ni Sara Duterte nga na may nilulutong impeachment ang Kamara laban sa kanya. Pinabulaanan na po yan. Siguro may mga grupo dyan sa Kongreso na nagpaplano, oo. Pero sa tingin ko ay walang kinalaman sa puntong ito pa. Sa puntong ito, wala pang kinalaman ang speaker. Ayan. So, anong masasabi niyo dito? Abay, okay, maganda na etong Magdalo po ay naghain na ng kandidatura bilang isang party list. Nga pala, marami po sa mga party list ang na-disqualify. Katulad po ng party list na itong si Marcoleta, kaya ayan. Wala na daw atrasan sa Senado. Wala na kasi siyang choice. Kaya, eto na. Tuloy-tuloy na daw siya sa Senado. Sige lang, tignan natin kung may pag-asa ka. <laughs> Kasi daw, eto ay kay Marcoleta, ha? Kasi daw nung last 2022 election ay umayaw or umatras nga itong si Marcoleta kahit pa alam niya na malakas ang kanyang partido na kinabibilangan, siyempre yung unity team noong mga panahon na yun. Ano ha? Pero nagbitaw siya, umatras siya dahil siguro naiisip niya o nakikinikinita niya ang kanyang pagkatalo. So nanatili na lang sa Kongreso bilang representante ng kanyang gawa-gawang party list. Ay ngayon po, yung party list niya ay disqualified na, so wala nang choice. Balikan natin atong Magdalo. Siguro medyo mas confusing ngayon ang mangyayari, lalo na sa party list. Napakarami kasing mga party list na malalapit sa puso natin, lalo na po sa mga Kakampink. At syempre, sa taong bayan, lalo na po yung mga party list na talagang alam natin may nire-representa. Lumalaban talaga para sa kapakanan at kaayusan ng ating bansa. Nilalabanan ang katiwalian at kung ano-ano pa. Anyway, so etong Magdalo, isa ito sa mga pinagpipilian ng mga kasamahan natin, ng mga Kakampink at ng maraming matitinong kababayan natin. So bigyan po natin ng pagkakataon. Sinabi ni Magdalo Party List first nominee, Gary Alejano, na maghahain sila ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte kapag pinalad sa 2025 midterm election. Papalarin po kayo dahil meron kayong magandang layunin. Una pa lang, gusto niyong bigyan ng leksyon ang isang ito na naghahari-harian sa ating bansa. Etong si Sara Duterte.
Kung tutuusin, yun nga, unang pahayag ni Sara Duterte, wala naman daw siyang pakialam. Ibig sabihin, hindi daw kawalan sa kanya ang pagiging vice president. So siguro madaling tanggapin para sa kanya na siya ay ma-impeach. <laughs> Good luck. Pero yung record, no, na ikaw ay isang impeached government official, talagang hindi magandang pamana yon, hindi magandang legacy. Tatatak yon. Napaka-negative. Good luck.